Pa, ano pong ulam?
Unahan ko na po kayo. Tama kayo, mali ako. This is my... Uy. 2 hours na pakulo. Solid na sa ano yan, sa lambot yan. Ngayon pag i-deep fry natin yan. Crunchy and juicy. Re-rest muna natin to. Yan, yung crispy pata natin. Ang sekreto kasi ng crispy pata, nasa sausawan talaga yan. Meron na tayong sibuyas, sili at bawang, sugar, chili garlic oil ni Tito Bon.
Ay, sumisingit dun yung kambal mo ah.
Anong pangalan? Gagamitin natin.
I thought we already chose one.
What?
Chili bon.
Oh, chili bonbon. Chili bonbon. And then, kalamansi syempre.
Ayan naman yung kambal mo.
And then, lalagyan syempre natin ng toyo yan. Mix-mix lang yan. Mix-mix. Ang pinakamasarap talaga sa crispy pata is yung sausawan. So, yan talaga po ang nagdadala dyan. Yung sausawan na ginawa natin. At syempre, ginamit natin dyan ang chili garlic oil ni Tito Bon. Chili Bonbon. <laughs> So yun fam, babalik na rin natin siya. Please. Wow. Kita nyo yung itsura agad. So ito fam, ito na yung pang second fry natin para mas malutong. So ayun fam, ganito nga pala yung way ko ng paggawa ng crispy pata or pagluto ng crispy pata. Uunahan ko na po kayo, tama kayo, mali ako. This is my own way, you have your own way.
Pa, ano pong ulam?
O ito mga anak, crispy pata at ang special sauce ni Daddy. Tara, kain na to. Ama, maraming maraming salamat po sa biyayang iyong ipinagkaloob sa amin. Magsilbi po itong lakas at talino.
Opo. Opo.
Basbasa mo rin po ng pagpapala ang aming mga tagapanood.
Opo.
Ama, patawad po sa aming mga nasasabi at nagagawa, gayon na rin po ang iyong mga anak. Gabayan mo po kami at ingatan, gayon na rin po ang aming mga mahal sa buhay, gayon na rin po ang aming mga tagapanood.
Opo.
Hinihiling po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus, sa aming tagapagligtas.
Amen.
Amen. Kain na to! <laughs> Uy, grabe.
It's Mimi.
Teka lang ah. Parang may dumi to eh. Ito. So kaya nang galing dumi nito. Ito may dumi oh.
May dumi? Ay. Eto, kanin. Gusto mo? Ko?
Sam, ito paborito ko. Paa.
Ito, oh, masarap. Oh.
Ito, mainit.
Wow.
Oh.
Uy. Uy.
Kanin. Mm.
Wow.
Mm.
Mmm.
With rice. It tastes like I'm eating pork steak because of the sauce.
<laughs>
I just want to like keep eating and not be bothered.
Crunchy and juicy.
Yes. <laughs> This is like very soft to eat.
Mm-hmm.
And with the sauce, best combo.
Mm-hmm. Wow.
I'm back. Welcome to the Crunchy ASMR. Starting off with the skin.
Oh my God.
Oh.
So good. Crunchy, juicy.
Wednesday.
Ito yung paborito ko sa crispy pata, yung mga singit-singit na.
Wow.
Mm. My God.
Yes.
Thank you, Lord.